Hello guys! Merry Christmas everyone! Shout out sa lahat ng mga OFW. Ayan yung aming Christmas celebration sa Marina South Pier. Ayan, may baon kaming cake, may baon kaming chicken wings, at may take out kami na Jollibee. So ayan guys, ang aming kind of celebration for Christmas. So ayan, Jollibee namin, may baon din pala kaming spaghetti. So yung binili lang namin sa Jollibee ay yung chicken. So ayan, may inumin din kami. Kaya ayan, nalasing si Jay. <laughs> So ayan guys, Merry Merry Christmas sa inyong lahat at advance Happy New Year sa lahat ng aking mga viewers, subscribers. Don't forget to follow and subscribe. Don't forget to like and subscribe. So ayan, may regalo din si G from Santa. Ayan, may perfume si G. Thank you so much, Santa. Hindi mo ako nakakalimutan bigyan ng regalo. So ayan, picture-picture kami. Lima lang naman kami, guys.
Hello guys! Mega mega love shout out sa inyong lahat. For today's video, nandito tayo sa Marina South Pier, Singapore. So ito guys, ay marami kayong nakikita barko dyan. Ayan. Pakihintay guys. Hintayin nyo kami. So ayan, dito kami guys, nag-celebrate ng aming Christmas party. Nagtambay kami dito sa tabi ng dagat. So tingnan nyo guys, maraming tumatambay dito. Ayan. Just don't care my hair kasi parang nalasing na si G. <laughs> Diyos ko mio marimar. O, tingnan nyo guys. Oh, naku, parang puro mga lalaki na doon sa dulo guys. Gusto ko pa sana pumunta doon. Oh, pero hindi na lang. Makikita nyo naman dyan, oh. Gusto ko sana pumunta doon sa dulo. Kaso, ang daming mga lalaki. Pero ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag na tayong pumunta doon. Makikita naman yung view. So ayan, dito tayo sa Marina South Pier, Singapore. So ang daming barko, ang daming mga ano, mga boat dito. Ayan, papunta yan sa ano, sa Kusu Islands, sa Sister Islands, sa St. John Islands. Nakapunta na kami doon guys. So dito kami nag-celebrate ng aming Pasko, tambay sa tabing dagat. Mag-relax. Nag-videoke-videoke, nagsayaw-sayaw kasi konti lang masyado yung tao dito. Kasi alam nyo, malayo. Yung iba ayaw na pumunta dito. So may isang ibang lahi doon, nagtitinda ng mangga. O, di ba? Nag-business pa siya kahit Pasko, o. May mangga, may ano, bayabas yata yung tinitinda. O, ayan, selfie-selfie yung si kabayan. Mag-ingat, baka mahulog.
Parang nalasing talaga ako, oy. Di kita dalhin sa akon nga video, ah. Gaturok timo, abi mo daron tikas video ko. So, ayan yung aking mga kasama. Oh. Ano, uulan na ba? Ligpit-ligpit na. <laughs> Yan na sila, guys. Shout out! Ayan si Rose, si Denzel, si Tida, si Amy. Merry Christmas sa lahat. Uwi na kami. Bye! <laughs> Ay, nako guys. Ayan, umulan. Kaya na ano yung celebration namin ng Christmas. Ikaw naman bala, ano, tambay ka ng park. Tapos celebrate kayo ng Christmas. O, tingnan nyo guys, umulan. Ang dilim-dilim. Takbo kami ng takbo. Naabutan pa rin kami ng ulan. Hanggang dito sa MRT, dito kami muna magpapahinga bago kami umuwi. Oh, Merry Christmas na lang sa inyong lahat. Ganito yung mag-celebrate yung mga OFW dito. Nagse-celebrate sa park, kantahan, kainan, inuman. Wag lang ha, lasing, wag lang lasing. Ilagay natin sa tiyan yung iniinom natin. <laughs> Ano lang tayo, uminom tayo ng kaya natin. Ayan. Medyo lasing na nga si G. Medyo lang, medyo lang guys. Hindi naman ano, makakatakbo pa ako. <laughs> Parang nahihilo lang. Eh, dami pa naman, ano, ako pa naman yung pinapaubos ng inumin. Akala yo kung <laughs> tawag doon, manginginom talaga si G. Ay, naku, guys. Dito kami sa gilid ng MRT station. Dito kami sa Marina South Pier. Marina South Pier. So, tingnan nyo guys. Doon kami banda galing sa park. Doon na side. Doon na side. O, tingnan nyo yung mga boat. O, umulan talaga, o. Ayan yung mga bitbit namin. Hindi naubos yung ano, yung pagkain namin. Hindi kanya-kanyang balot. Hindi na makaya, guys. Akala namin konti lang yung pagkain namin. Yung ano lang naman yung dinala namin. Yung may dala akong kalahating cake, isang box ng spaghetti, isang kanin, isang bucket ng Jollibee. Tapos may wine, may drinks. Yun lang naman in order namin, guys. Naku, hindi pa namin maubos. May prutas, chichirya, oh, di ba? Celebration na ng Christmas.
So, ganyan kami dito mag-celebrate ng ano, Pasko. Mabuti nga pinalabas kami, pero nagsimba naman kami kaninang umaga bago kami dito pumunta at magtambay sa park. Siyempre, Pasko, kailangan nating ano, bigyan ng oras yung ating Panginoon. So, ayan guys, kahit hindi naman Pasko at kung may oras tayo magsimba, magsimba tayo. So, ayan guys. So, ayan guys, thank you so much sa inyong lahat. Merry Christmas everyone and advance Happy New Year sa inyong lahat. And thank you Lord sa lahat ng mga blessing this year 2025. Sana marami pang blessing makamit namin sa taong 2026 at mag-ingat tayong lahat guys. At huwag natin kalimutang magpanalangin sa ating Poong Maykapal. So, grabe. Grabe talaga. Ang sobra kong busog mula pa kagabi. <laughs> Yung Christmas Eve namin. <laughs> Christmas Eve namin, doon kami sa kaibigan ng ano, ng amo ko. Ang dami rin pagkain. Eh, di lamon, walang diet-diet kapag Christmas, di ba? So, ayan. Ay, nako guys. So, ayan na lang guys. Thank you so much sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-like and subscribe. So, thank you so much guys. God bless us all. Bye!